So ito pala guys yung ano, so yung port ng San Pascual. Yan. Yan guys ang ano. Dapat sana dito kami nagadaong pero doon kami sa may dulo. Yan. Yung kami guys, oh. So, babalik na pala ako doon sa port. Ay, sa ano? Sa port. So, ito pa guys yung Coastguard. Coastguard ng San Pascual. Yan. So, ano guys yung punta? Ayan. Ngayon, ay, babalik na ako sa barko. Ito guys yung ano. So, saan na yan? So, yun pala. So, yun pala guys, yung barko. Tayo. Ano yun? So, yun. Kain na. Makaon na. Kain na. Ayan. Alas 12 na. Karaon na kita. Makakain na. So, yun. Dito pala kami guys. Yun, yun. So, yun. Dito na yung barko na. Let's go. So, yun. Yun, ngayon na tanghali na. Kakain na muna kami. Konti pa lang ang diskarga. Yan. Yung konti pa lang yan. So, kain muna ako. Kain muna ako guys. Kasi andito na ako eh. Barko. So, Mamaya, balik naman ako. Ayun guys, salamat. So, ayun pala guys. Nandito naman ako para magpa-clearance. So, ayan guys. Punta na ako ngayon doon sa PPA. Ayan. So, ngayon guys, bale, naglalakad ako dito. Punta doon. Yan guys, yung PPA na yan. Ayan. So, dyan ako punta. So, yan o. Tapos, ayan.
Wala po, sir.